Panoorin natin to, magar, may nagpa-vulcanize kay kuya, naplatan ng gulong, kaya lang nag-brown out, kaya ito ganito muna ginawa niya. Diskartehan niya muna, inihipan niya muna para lang makapasok si kuya sa trabaho niya. Malilate na kasi yung customer niya. Panoorin natin to, magar, kinokondisyon na ni ate yung manok niya, may laban na kasi to mamaya. Hindi pwedeng matalo yung manok niya, pag matalo yung manok niya, wala na siyang pambili ng Kojic na sabon. Panoorin natin to, magar, nawawala kasi yung leveling bar ni kuya, kaya ito muna ginamit niya. Ginamit niya muna yung lighter para malaman kung pantay ba talaga yung ginagawa niya. Panoorin natin to, magar, beblessingan ni nanay yung bagong motor ng anak niya. Tignan niya yung motor ng anak niya, ang ganda. Hala, napihit ni nanay yung silinyador, muntik na, magagasgasan pa yung bagong motor. Panoorin natin to, magar, napagod na yung alaga ni kuya kaya pinainom niya muna ng tubig. So sobrang taas ba naman ng bundok na inakyat nila, napagod talaga siya. Kaya ito, pinainom na muna ni kuya yung alaga niya sa kamay niya. Ang bait lang, no? Panoorin natin to, umaga, tignan niyo yung alaga nilang aso, napakabait, nakaupo lang, hinawakan ng bata. Tignan niyo ang amo, hindi naman nangangagat yung aso nila, nanunuklaw lang. Panoorin natin to, magar, napagod na yung alaga ni kuya kaya pinainom niya muna ng tubig. So sobrang taas ba naman ng bundok na inakyat nila, napagod talaga siya. Kaya ito, pinainom na muna ni kuya yung alaga niya sa kamay niya. Ang bait lang, no? Panoorin natin to, umaga, hinahanap ni ate yung susi sa kanyang bag. Papasok na kasi sa kanyang condo, yun lang hindi niya na kinaya sa sobrang antok niya. Nanggaling kasi siya sa party kagabi, mukhang napagod siya.